Welcome back mga kateknik sa aking YouTube channel. May panibago na naman akong idea sa inyong ibibigay. Yan mga teknik, bigyan ko lang kayong idea, mabilisan lang to, kung bakit hindi nagana ang in-display fingerprint sa Class A L C D. Una mga kateknik, meron tayo ditong original L C D at ito yung Class A L C D. Ito mga kateknik yung original L C D. Kapag ka in-display fingerprint mga kateknik, mapapansin ninyo dito sa original, tagusan yung kanyang L C D. Yan, makita nyo, para siyang may bilog. Ito yung tinatapatan mismo ng scanner ng fingerprint ito. Yan. Original L C D yan. Ganan. May parang butas sa mismong tapatan ng fingerprint. Samantalang itong Class A L C D na, wala na siyang ganon. Yan. Kaya kahit ibalik nyo ito, hindi nagagana yung in-display fingerprint kasi nga kapag ka Class A L C D, hindi na supported siya ng in-display fingerprint. Yun lang mga technique. Kaya kapag ka nagpalit kayo ng L C D bago magtataka kayo, bit hindi na nagana yung in-display fingerprint kasi nga Class A na yung L C D. Yan, ipapaliwanag naman yan sa inyo or sasabihin kapag ka nagpagawa kayo ng cellphone yun. Sana may idea kayo. Kung may tanong kayo mga technique, huwag nyo kalimutan mag-comment, mag-subscribe. Salamat sa panonood and God bless. Mga teknik, at sa bago pa nating kateknik, iniimbitahan ko po kayo na sumali kayo sa aking raffle. Pwede kayo mga teknik manalo ng libreng L C D, libreng gawa ng cellphone. Mga teknik, ang gagawin nyo lang ay magko-comment kayo kung anong problema ng cellphone nyo at kung anong kailangan ng L C D. Pagka napili kayo mga teknik doon sa ating raffle, pwede na kayong manalo ng libreng L C D at libreng gawa ng cellphone. Kaya mga teknik, ano pang hinihintay nyo? Like, share, and subscribe. Lagay ko po mga teknik yung link sa description.